Good day at day good mga kasakalam J T. Good morning sa inyo. Uh, ito pa uli, uh, ensayo uli at nalala sa lalalapit naming ride. At ayan, uh, syempre dito lang po ako nag-iensayo kasi may ahon lusong at medyo may kalayuan. Pwede na po ito sa may Picard at Los Baños mga kasakalam J T. At ayan, dumaan po ako sa Welcome U P Los Baños Makiling yung ano na yan. Dati may arko po dyan, pero ngayon inalis na po. At ayan, uh, dinaanan ko po yan mga kasakalam J T. Dire-diretso lang po tayo dyan. At yun, uh, medyo makulimlim po yung panahon ngayon mga kasakalam J T. Uh, inaabot na po ako ng patak ng ulan dyan. At yun, pagpanik ko po sa taas ay maulan na. At yan po, uh, habang binabagtas ko po yan, patak na po, po ng patak ang ambon. At syempre, hindi naman po tayo magmamadali. Kung saan po tayo abutin, yun na lang po ang titigil tayo. At ayan mga kasakalam J T, nasa may Picard na po ako. Hindi ko po maunawaan ang kalsadang ito. Ito po ay dati, uh, ayos pa naman po. Pero bigla pong binaklas, nakakapiraso lang po. Hindi ko po alam kung anong kadahilanan. At ayan po, tapos wala naman po nagawa mga kasakalam J T. Uh, siguro naulan, pero uh, kayo na po bahala mag ano dyan, mag ano, kung ano, bakit ba. Tapos kalahati lang uh, mga kasakalam J T. Pero nakita nyo po yung kalsada, napaka kinis po, di ba mga kasakalam J T. Tapos uh, hindi naman po nadadaanan niya ng mga heavy equipment. Minsan lang, madalang lang, sa basura pa, hindi naman no ganun ka, ano. Pero syempre, napapatanong lang po, kayo na po bahala magdesisyon mga kasakalam J T. At ayan po, uh, dyan po yan sa may Picard mga kasakalam J T. Hindi ko po alam kung bakit nila binakbak yan. Uh, baka ho may dahilan sila. At alam nyo na po yan kung anong dahilan nila mga kasakalam J T. Tawa na lang po, awit sa inyo mga kasakalam J T. At ayan, after ko po makalampas doon, Uh, ayan po, dinaanan ko po yung mga sa may poso at sa mga tindahan ng prutas-prutas. At uh, medyo maulan na po dyan, uh, pumapatak na po yung ulan dyan mga kasakalam J T. At ito po ay uh, pata- parting taas na po sa may makalampas po na Magnetic Hills mga kasakalam J T. At ayan po, sinasabi ko po sa inyo, kailangan ko po mag-ensayo kasi nalalapit na po yung aming long ride sa Sabado. Almost four hundred kilometers something ang aming tatahakin sa Sabado ng madaling araw at hindi namin alam kung ilang araw namin raridin yon mga kasakalam J T. At sa mga gustong sumama, alas singko po ng madaling araw ang alis na po namin. Papunta po dun sa pupuntahan naming long ride mga kasakalam J T. Kaya po eto, ako, lagi po ako nag-iensayo. Kung nagsasawa na po kayo sa lagi nyo nakikita, pasensya na po at talagang may pinaghahandaan mo tayo mga kasakalam J T. <coughs> Excuse me po, naubo lang po. Ayan, magpapakita naman po uli ang J T Sakalam, magpapakita. At yun, wala po tayong drive kaya medyo kailangan po mag-ensayo na mag-ensayo at uh, medyo long ride po talaga. At ayan mga kasakalam J T, lagi na ho nagpapakita yan. Uh, tinaha po, ayan, dila-dila pa mga kasakalam J T. May, dinay, may dinidilaan po ako dyan, may binebelatan po ako dyan, yung si Ate Baby Jollibee. Sana all naka-Nutella na Alam na mga kasakalam J T. At ayan po, ah, habang binabagtas ko po yan, syempre, ah, medyo may kaganitan po yan mga kasakalam J T. Parte po ng Picard yan. At sa lahat po na nakakapanood at bakit lagi po ako nandito, ayan lang po talaga yung ensayuhan ko, lalo sa long ride namin darating. At ayan, dito po ako dumaan sa may Boy Scout of the Philippines, yung pinagkakampingan. Hindi ako dun sa may grotto dumaan, dito po ako sa may mga bahayan na nakasolar po yung ilaw mga kasakalam J T. At nakita ko po dito ay mga papasok ng trabaho at yung sa umaga mga umaalis po ng bahay. At ayan, dahan-dahan lang po tayo dyan mga kasakalam J T kasi medyo maulan po at may mga parte po sa Los Baños talaga na inuulan at meron din naman pong parting na hindi inuulan mga kasakalam J T. At ayan po yung Boy Scout of the Philippines, dyan po nagkakamping ang karamihan Boy Scout mga kasakalam J T. At mayroon po silang office dyan, makikita nyo po yung building na malaki dyan sa kanan na kulay puti. Office po yun ng Boy Scout of the Philippines mga kasakalam J T. At ayan, habang binabagtas ko po yan, ah, syempre ayan, may mga tuyo at anong kalsa-, ah, kalsada kasi naulan po yan at may nakasalubong po ako si tatay. Tatay, shoutout sa inyo. Ah, seventy-three years old po yun pero napanik pa po yun. Ayan yung sinasabi ko sinang sa inyong building ng Boy Scout of the Philippines. At yun po, ulitin ko po, yung si tatay po na nakasalubong ko naka road bike ay seventy-three years old na pero panay po ang panik pa dyan. Lagi ko po siya nakikita tuwing umaga dyan. At ayan, syempre magpapakit po ang J T Sakalam. Ah, medyo pababa na po yan. Ah, yun, ah, nagpalit na nga po pala ako ng pad, ah, panghuli kasi bakal sa bakal na po. At ayun, ah, meron po ako reserva sa bahay. At ayan, tinetesting ko po. At ayos naman po yung nabili kong brake pad ng bike mga kasakalam J T. Sa Toktik lang po tayo nakakabili minsan, medyo mura. At ayan, ah, sinasabi ko sa, po sa inyo na mabahayan po dyan mga kasakalam J T. Nandiyan po yung mga, ah, solar panel na bahay at yun po yung mga ilaw nila. At dyan po ay tuwing umaga pagka bumababa po ako dyan mga kasakalam J T, nakikita kong pumapasok po yung mga taga dyan. At ayan po, nakikita nyo po nasa ibabaw ng bubong yung solar nila mga kasakalam J T. At ayun, nakakita ko po dyan yung mga papasok po, ah, ng trabaho at paalis po ng bahay mga kasakalam J T na maulan po. At ayan, tinatyaga-tyaga ko lang po. Siyempre, kailangan po natin mag-ensayo para sa paghahanda ng long ride po natin mga kasakalam J T. At after ko po doon, ah, ayan na po. Doon po ako lumabas sa may, sa may garden at ayan yung makalampas ng library sa U P L B. Hindi na po tayo kakanan dyan kasi pa-forestry yan. Kakaliwa na po tayo. Doon na po ako tumambay sa may Umali building nila mga kasakalam J T at doon na po ako nagpahinga. At ayan po, nakita nyo po, basang-basa po yung kalsada. Kalakasan na po yan. Ah, tinis ko na po yan para makarating po ako sa Umali building mga kasakalam J T. At dyan po ako tumambay, kukunti lang po nagja-jogging, kukunti lang po ang window shopping ko, puro hot mama at, ah, matrona mga kasakalam J T. Pero okay naman po, at least pinawisan ako at napag-ensayo ko mga kasakalam J T. Ayan, nakikita nyo po yung building na yan, yan po yung Umali building. Yung sa kanan po, ah, wala na po dyan yung temple mga kasakalam J T. Pinalitan na po ng building, malaking building at matatapos na po mga kasakalam J T. Nung Before pandemic po, nandiyan po yung ano, uh, after po pala pandemic na maging maluwag ang ano, ayan, pinag, ano na ho yan, natapos na po yung building na yan, nakikita nyo po sa kanan, dati yung temple yan. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na ginawa ng building at ayan, pumasok po ako dyan sa Umali building na yan. Uh, nandiyan po yung nagaganap ang maraming uh, graduation o anong event. Tapos ayan, tumambay po ako. Nakita nyo naman po, madalang, nag-uulan po yan. Kaya po ako nagpahinga dyan dahil medyo malakas na po ang ulan. At ayun po, nakita po nyo yung iba dyan, eh, nagja-jogging, ah, nagwo-walking dyan. Nagwo-walking po ako saglit dyan mga kasakalam J T habang nag-aantay ng pagtila ng ulan. Uh, U P Campus po yan. Ayan po yung harapan ng Umali Building. Ito yun po yung may mga puno po yun, baker po yun. Ayan po yung field ng potbulan, sakeran, baseball. Ang dami po nagaganap dyan. Tapos pave fair. Alat lang po, nandyan sa gitna niya mga kasakalam J T. Ngayon wala po ako nakikitang event, yung kainan. At after ko pong minom ng tubig dyan mga kasakalam J T, pumanik, uh, naglakad-lakad po ako, pumanik po tuloy, pwe, pumanik po tuloy. Naglakad-lakad po ako saglit dyan mga kasakalam J T hanggat uh, hindi pa natila yung ulan. At after ko po makitang tumila na yung ulan, yun, uh, nag-decide na po akong umalis mga kasakalam J T. Tapos may dinaanan po akong isang lugar na kailangan natin syempre magpasalamat kay Papa G mga kasakalam J T. At hindi mawawala yon kay J T Sala yan. Walking-walking lang po ako habang inaantay ko po yung pagtila ng ulan. Nung nakita ko pong matila ng ulan mga ka-J T Sakalam, at ako yung nag-decide ng lumabas po ng U P. At ayan, nakita nyo po, basa po yung kalsada. May mga parte po na may basa talagang kalsada. Naalala ko tuloy na nung ako'y namamasada pa, nung may jeep pa kami mga kasakalam J T, ako rin minsan nagiging pasaway, lalo pag walang pasahero. Pero inuunawa ko naman din po yung mga ibang pampasahero ng jeep. Uh, panahon nun siguro nasa dose, kinse pesos lang po yung diretso Los Baños to Crossing. Eh ngayon hindi ko alam kung magkano na. At mura pa po diesel nun. Tapos uh, kukunti pa po yung mga namamasada nun. Uh, nung panahon na yun mga kasakalam J T, naalala ko lang, naging passenger jeepney driver din po ako. Minsan pasaway po ako lalo pag walang pasahero. Kasi kailangan ng kita mga kasakalam J T. May salto po kasing biyahe yan, uh, mga kasakalam J T. Pag salto po, wala po kayong kita. Sa diesel lang po mapupunta. At ayan po, tinatahak ko na po yan. Pauwi na po kami niyan. Ah, ako pala po. Pwe, excuse me po. Tao lang, nagkakamali din. At ayan po, uh, pauwi na po ako niyan at may dinaanan lang po ako mga kasakalam J T. At shoutout po kay Ate Maye Mariel Parabuak. Uh, shoutout sa yung tindahan dito na laging bukas. <laughs> Hindi po lagi sarado ang tindahan ni Ate Maye dyan pag dinadaanan ko. Pero minsan bukas po yung tindahan niya mga kasakalam J T. At ayan po, nasa may malapit po sa Lopez ang kanyang tindahan. Ayan, makikita niyo po. Ayan, oh, lagi pong bukas yan si Ate Maye. Uh, shoutout sa iyo. Uh, store ni Ate Maye yan dyan sa may Los Baños. At ayan po, dire-diretso lang po tayo dyan. Makalampas po tayo dyan ng Anong yan, ah, dumaan po ako dyan ah, sa may, syempre, ang di naman maaaring di ko dadaanan dyan ay ang aming simbahan mga kasakalam J T. At ayun po, ah, habang binabagtas ko po yan, nakita nyo naman po may parting hindi po ah, basa kasi may parte lang na naulan, may parting hindi po naulan mga kasakalam J T. At ayun po mga kasakalam J T, ako'y Uh, dadaan lang po sa aming simbahan at see you next vlog mga kasakalam J T. Maraming salamat po sa nanonood at sa mga nagpa-follow sa akin at nagsasubscribe. Maraming maraming salamat sa inyo at God bless to all mga kasakalam J T. Dadaan lang po ako sa aming simbahan. At habang nag-e-edit po ako at nagbo-voice over, may narinig po akong nagmamaritisan sa labas ng bahay namin mga kasakalam J T. Shoutout sa inyo mga marites sa Pansol. Babu, see you next vlog, J T Sakalam. At maraming salamat po sa nanonood.